Boom, putol. May nabili ako online. Screen. Kasi kaya ko siya binaklas. Ito yung sira. Yan. So, may kadugtong. May kadugtong to eh. Yun. Ah. Ito mga kabarangay oh. Naputol. Perfect pa naman yung pagkaputol niya. Kaya umaalog to dun sa loob. Pag umaandar. Yep. Ito na siya guys. Yan. Siyempre wala pa siyang welding para masunod mo kung anong gusto mong laki. So ako, uh, susundan ko na lang tong ano, tong galing dito. Gaano siya kalaki. Yan. Okay. So, practice muna tayo.
Nice na welding na. Yes. Ayan, tapos na natin anuhin, uh, weldingin. Ayan, okay na yung welding na yan. Nag-grind ko na rin yan. Eh, may tumutulong tubig dyan sa tip niya kasi uh, binasa natin yung fiber. No, kapag uh, magre-repair kayo or magre-refiber kayo, ay basain nyo ng tubig yung fiber para hindi siya lumipad. At ayaw nyo yun pag dumapo sa balat nyo. Promise. <laughs> Okay, so pipintura na natin siya ngayon. Uh, ito gamit ko. Uh, high temp. No, pang makina. So dapat high temp gagamitin natin. Huwag yung basta ano lang, pintura lang. Kasi ay umiinit to. Ah, may tubig pa yun.
Okay, okay na yan. Ah, okay na yan. Tapos pag natuyo, kabit na natin, sound check na natin. Okay. Natuyo na, tapos ko na siya. Ikabit ko na rin. So, sound check na natin.
Nakakita ko ng ano. Look at this.
What's that?
Ang mahal.
Yes na.